Ta, dami.
Nakatatlo na.
<laughs>
Nakatatlo.
Ayan mga kabukids, marami po tayong customer.
Thank you po.
Pwede ito yung isa?
Oo, basta orange na. Simot lang tayo mga kabukids ng ating mga kamatis dito. Marami pa rin yun, sayang naman.
Hala, hindi na kita ni Gob.
Kailangan natin mapakinabangan yan.
Gob ah.
Ayan, okay pa yan. Huwag may hagis, malalamog.
No.
Ayan, magandang araw po mga kabukids. Ngayon po ay ano tayo, magpipitas tayo ng kamatis ulit. Yung mga tira-tirang kamatis natin. At dahil hinto po muna yung ating patrabaho dun sa ating bahay kubo, dahil nga yung iba nating kasangkapan eh, hindi pa dumarating. So napahinto po tayo, napilitan tayong huminto. Wala rin kasi masyadong magagawa. Kaya at ngayong araw po ay mag ano muna kami, mag magbebenta na muna kami nitong kamatis at saka yung ating itlog na maalat. So yan, gagawin nating ano siya, combo para uh, mabilis lang sa ating mga consumer, sa buyer natin. Meron ng kamatis at meron ng itlog na maalat. Yan. Pitasin lang natin itong mga natitirang kamatis na ito. Ito sayang oh, nabulok lang.
Babang tayo.
Ito pwede na ito. Kunin mo yung medyo orange-orange ayun oh. Kunin mo.
Ay, sira yan.
Sira na?
Ito?
Oo.
Mm-hmm.
Ay oo nga no. Sayang yan ah.
Yeah.
Bali, sayo na lang yun.
Hmm.
<laughs> Ito pitasin na rin natin para mahinog na lang dun. Yan, marami pa rin po tayong nakuha. Yung mga ano natin natitirang bunga.
Mamaya tayo magapitas ng sitaw.
Nagpitas na ako kanina, bukas naman. Ito hindi mo pa sinimot dito eh. Sayang oh. Oh, meron pa. Pwede na yan.
Mm.
Okay na yan, baka malaglag lahat. Ito kunin mo isa oh, nalaglag. Tara.
Ayan mga kabukids, ito pa rin po yung ating iniwan mula nung fifth day. So wala pa po tayong naidadagdag mula nun. At wala nga pong kasangkapan ngayon. Hinihintay pa po natin dumating ang ating kasangkapan. Kaya dito na rin po kami nag ah, ano, nagre-repack para mamaya tuloy na yung ating pagbenta.
Kala ko halo.
Yan ang ating ano, ba, uh, seller, sales lady si Jinky.
<laughs>
Ayaw dumikit?
Ayaw niya. Aroy.
Lagyan niyo packing tape. <laughs>
<laughs> Fucking thing.
Paano ba magbalot nito?
Oh, ganda oh. Ang cute lang oh. Ang ganda tignan.
Siguro isampay mo agad dyan.
Isambay. <laughs>
Ilagay mo na agad dyan.
Yun, ganyan sana.
Dapat inat na inat.
Oo. Maganda siguro hinati natin. No?
Mm-mm.
Hatiin natin para oh, sige daw.
Iikot pa diba ng ganun para dumikit?
Yan. Yan.
Hindi pa sanay mga kabukids.
Kaya sige.
Trial.
Iikot ko. Yan! Good job! Oh.
<laughs> Sama ka ba sa paglalako?
Mm, gusto ko rin si mama ko magapunta rin mamaya doon. Gaba.
Hmm.
Good job.
Pwede na. Pero luwag pa ng kaunti.
Luwag pa, konting practice pa.
Sige, kaya mo na yan. <laughs>
Magano ka kaya, Bob, na sukat para katin mo na kagad. Madali mong i-ano, hindi yung ganyan.
Ikaw daw? Ako na lang mag-video sa'yo.
Kala ko ako.
Mahina diskarte nung nauna eh. <laughs>
<laughs> Tingnan nga natin.
Ayan, magkakat na muna ako. Fresh na fresh to yung ating kamatis mga kabukids. Mula dyan sa garden natin. Eh, babalutin agad.
Plastic
Ayun oh. Ganyan pala oh.
Kailangan inatin para dumikit.
Hmm, inatin mo. Hmm, di ba?
Ay. <laughs>
O, di ba? Ayos. Medyo sumobra lang ako ng putol.
Perfect combo talaga ang kamatis at itlog maalat. Nagko-complement ang kanilang mga kulay at ang lasa.
Oh, ganda.
Ganda mga kabukids ng ating balot. <laughs> Eto na yun. <laughs> Eto na yung pinakamaganda. Hmm. Sa halagang sixty-five pesos, meron ka ng apat na kamatis at dalawang itlog na maalat. O, diba? Combo. Let's go.
Hapon na kami mag ano, maglalako. Para sa mga tinatamad magluto ng hapunan. Mga tinatamad magluto ng hapunan, bili na po kayo sa amin.
O, di kaya naman, almusal bukas.
Oh, pang almusal, pang bago pumasok sa obra, trabaho. Yan, pwede na nilang ulamin.
Ready to go. <laughs> Ready to go.
Okay.
<laughs> Ayan.
Okay, puno na. Let's go, let's go. Lakuan na.
Ayun. Kuya, bili kayo pang ulam. Ha? Oh, hindi na muna. Sige. Hindi daw muna.
Okay, unang customer natin, hindi muna bumili. Ay. Yun, meron na rin tayong unang customer, mga kabukids. <laughs> Nakaisa.
Wait.
<laughs> Nakaisa na tayo.
Thank you. Salamat po.
Ta tayo?
Let's go.
Okay.
Magkano yan?
Pag tinatamad kayo magluto.
Ay, walang, hindi kayo nag, hindi kayo nagpabili ng pan.
Mm, bukas yung
Yung,
isang tray?
oh?
Isang tray?
Wala po eh. Ito, doon sa baryo may nagakuha sa amin.
Magkano ganito ni? sixty-five lang yan.
Kung tinatamad kayo magluko.
Bili na, ante. Bili na po.
Ano?
Pagbukas, tinatamad ka.
sixty-five.
Kay sarap ang ulit.
Galing kami sa bahay nyo. Wala tao.
Wala tao. Ay, si bakla naglibang. Ako dito namili ng kwan.
Bukas almusal.
Ayan mga kabukids, marami po tayong customer.
sixty-five.
Yun!
Ilaban na natin dito.
Lali.
Dapat dala mo kami kamatis.
Oh.
Wala po, konti lang po kasi yung kamatis.
Saan po ang tindahan nyo?
Ilang itlog.
Doon.
Oo, kamatis ako nagatinda rin.
Ah, di bali po pag marami po kaming kamatis. Ngayon po kasi konti lang.
thirty-five.
May
Magkano yung itlog? Ano yung pula?
Pang
ano po, magkano ba yung itlog natin ba?
four eighty po yung ano.
Dalawa po kasing size eh. Yung isa maliit, four fifty. Tapos isa naman malaki, four eighty.
Five, five forty.
Hmm, sino?
Kasi yung deliver dyan.
Kamakala ko paninda.
May di naga-deliver dyan, five forty.
Kala ko nagpabili ka ng ano.
Yun, marami po tayong bumibili mga kabukids.
Dapat di, nagba, tinda ka ng ganito.
Kaway po kayo. <laughs>
Uy, magbenta ka ng ganito, Ji.
Meron kasi nagtitinda yan, matabang.
Sa inyo po? Sambo?
Yawa, yan lang.
Ah, sige po.
Kaya nga sabi maalat.
Sabay, sabay, matabang niya.
Di bali pag marami po.
Oo.
Patik man sa inyo.
Matabang.
Uy, wala na akong barya.
Tay, matikman mo ba yung
Baka ba may ano po kayo? Wala kayong barya?
Ah, sabi ko magdala ka ng mga barya.
Ikaw walang Kamatis, magdala kayo.
Wala akong twenty eh.
Ngayon po kasi konti lang, kaya nakaganyan lang.
Hawak te.
Pag madami po kaming harvest, dalahin po namin. Doon lang po sa may baba.
Ay, ito hindi na nag-uwi ng Maynila. <laughs>
Gusto niya daw po maglako ng itlog na malat.
Um,
Dapat ang kapatid yan, tinapa.
twenty.
Walang titinapa dito na ano. Iba ang
<laughs>
Pasensya na te.
tinapa nila.
Aha.
Walang barya eh. thirty-five.
Hindi na ano, parang tapos yung kwenta,
Kaya nga.
salamat.
Thank you po.
Ta, tuloy na po kami.
Tuloy na po kami.
Thank you po, thank you.
May kamatis to nga na mo ko ah.
Sige po. Yun pala eh, kamatis pala hanap nila eh.
Kamatis.
Nakailan ka, Bob? Nakailan ka?
Apat.
Nakaapat.
Oh.
So yun, nakaapat na po. Dito lang sa isang spot. Lipat ulit.
Thank you. Pila po kayo? Combo na po.
Jinky pumasok mga kabukids doon sa bakuran. <laughs> Nag-aalok siya doon sa loob. Marami kasi mga bahayan doon sa loob.
Ta, dami.
Nakatatlo na.
<laughs>
Nakatatlo.
Ako magdala. Ako po. Kaya, bili po kayo. Itlog na maalat kamatis. Okay, thank you. Wala, wala daw si mama niya.
Wala si mama niya.
Andun yung wallet kay ano niya, mama niya. Pasok tayo dito. Papasok tayo dito mga kabukids. Kasya rin yung motor, pero hindi ako sanay pumasok dito nakamotor eh. Makitid kasi ang daan.
Konti na lang din.
So yun, marami na po tayong nabenta ngayon. Pero susubukan pa namin dito sa highway na lang. Hindi na kami papasok. Dilim na eh. Wala mga tao yung bahay. Mukhang ano na sa ano ngayon, bakasyon. Ito lang yung meron no, yung nagbibideo ko. Bali, okay na yan. Marami na rin tayo nabenta yun, no?
Oo.
So yan mga kabukids, uh, nakauwi na kami. Inabot kami nung gabi dahil hapon na nga po kami nagsimula. At nakabenta rin po tayo ng kalahati. Nasa kalahati rin yung nabenta natin. So siguro bukas pagpapatuloy na lang namin itong ano ulit, pagbibenta namin. Pang ano kasi siya eh, pang umagahan. Eh siguro yung mga tao ayaw na sa gabi. Kaya yun, hindi namin napaubos. At gabi na rin, hindi na hindi na maganda magbenta <laughs> ng gabi ng itlog na maalat.
<laughs> Pangalmusal talaga siya.
Oo. So yan, nakabenta rin po tayo ng ano rin, nasa mahigit one thousand. Oh, di ba? Yan, meron din po tayong kinita sa ating itlog na maalat kamatis. And yun, sa sunod po ulit, subukan ulit natin magbenta. Pero ito bukas is i-ano namin, bibenta ulit namin doon. Baka itong pampaswerte namin yun. O pampamalas. <laughs> And guys, salamat po sa ano, sa panonood.
Alam ko dalawa.
Next time po ulit. Bukids!
Bukids na.
Okay.
Thank you po.
<laughs>
Ang dami oh.
<laughs>
Inamoy pa talaga.
Amoy pera.
<laughs>
Daming coins oh.
Sa sunod, sama ka? Gusto mo? Bilog?
Bukas.
Kaso yung sisigaw ka, sabi mo, itlog maalat kamatis.
Sigaw ka ng balot.
<laughs> Balot.
Balot na. Nakabalot kasi siya eh oh.
Hmm.
Oh, kaya balot.